Kaganapang nakalap ngayon. Mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, isang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay November eighteen, twenty twenty-five, araw po ng Martes at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali. Dredging operation sa Biñan City, Laguna, sinimulan na ng San Miguel Corporation. Police officer patay matapos bumangga sa arko ng Pagsanjan habang lulan ng patrol car. Provincial level most wanted person sa kasong carnapping, arestado ng Tagaytay Police. At P D L made a shoe rack cabinet ng Naic Municipal Jail, viral online. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Mga kaakibat, sinimula na nga po ng San Miguel Corporation ang dredging operation sa Biñan City, Laguna bilang hakbang upang mabawasan ang pagbaha sa lungsod. Pinuntahan ni Laguna Governor Sol Aragones ang lugar ng dredging, partikular sa Barangay de la Paz at Barangay Malaban na patuloy na binabaha. Ayon sa kanya, mahaba pa ang proseso bago tuloy ang maresolba ang problema, ngunit positibo ang pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor para makahanap ng solusyon. Kasama rin sa inspeksyon sina Congressman Armand Dimaguila, Mayor Gel Alonte, Vice Mayor Dada Reyes at ang buong sanggunian. Samantala mga kaakibat, patay naman ang isang pulis at sugatan ang tatlo pa matapos bumangga sa Welcome Arc sa Barangay Sampaloc, Pagsanjan kahapon. Ang nasawing pulis ay kinilalang si Police Staff Sergeant Aldwin Hamilia mula po Pagsanjan Municipal Police Station. Ayon sa investigasyon, pauwi na si Hamilia sa estasyon ng may motorsiklo sa kanilang linya. Para iwas salpukan, kumaliwa siya ngunit bumangga sa arko. Namatay po ito habang ginagamot sa Uson General Hospital. Sugatan naman ang kasamahan nitong pulis na sina Patrolman John Erwin Velarde, Patrolman Rustom Pasilona at ang inmate na si Ivan Garcia na dinala sa ospital sa Santa Cruz, Laguna at ngayon nasa maayos ng kalagayan. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Samantala mga kaakibat, naaresto naman po ng mga tauhan ng Tagaytay Component City Police Station ang isang provincial level most wanted person sa Tagaytay City, Cavite, bandang alas singko bente ng hapon kahapon, November seventeen. Kinilala po ni Police Lieutenant Colonel Ryan L. Manongdo, hepe ng Tagaytay City Police Station, ang akusado na si alias Carmela, residente rin sa lungsod.
Aniya, nahaharap ito sa kasong paglabag sa R A ten eight eight three o New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen na may three hundred thousand pesos na rekomendadong piyansa. Isinagawa ang operasyon ng mga tauhan mula sa Intel Warrant Section ng Tagaytay C C P S gamit ang alternative recording device at body-worn cameras. Mga kaakibat, dako naman po tayo agad-agad sa ulat sa labas ng himpilan. one point three million pesos na halaga ng umano'y shabu nasabat sa Pagsanjan, Laguna. Alamin natin ang detalye sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin Kamin.
Arestado ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng Pagsanjan Municipal Police Station at P D E A Region four A, kamakalawa, alas dose diyes ng madaling araw, November sixteen, twenty twenty-five, sa Barangay Poblacion dos, Pagsanjan, Laguna. Kinilala ni Police Colonel Jonar R. Yupio, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office, ang suspect na si Nico, presidente ng lungsod ng Pasig. Makaraang masakote ito sa inilatag na operasyon ng Pagsanjan Municipal Police at P D E A Region four A matapos magbenta ito ng hinihinalang shabu sa pulis na nagpanggap na poseur buyer. Sa ulat ni Police Major Lawrence Abuac, hepe ng Pagsanjan Municipal Police, nakuha nga sa suspect ang uh, dalawang plastic bag at dalawang piraso ng transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang two hundred gram at nagkakahalaga naman na aabot ng one million three hundred sixty thousand pesos. Kasalukuyan na nakapit sa Pagsanjan Municipal Police ang naarestong suspect habang naharap ito sa kasong paglabag sa Section five and eleven ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Kaakibat nyo sa Laguna, Kevin Pamatmat para sa D C J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Kevin Pamatmat. Oras mga kaakibat, anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Umani naman ang papuri online ang bagong P D L-made shoe rack cabinet ng Naic Municipal Jail dahil sa sobrang astig nitong design na inspired sa Nike at Jordan shoe boxes. Ginawa po ito mismo ng mga person deprived of liberty o P D L bilang bahagi ng kanilang livelihood at rehabilitation program. Bawat drawer ay mukhang oversized shoe box, makulay, malinis ang gawa at super detailed, kaya trending po ngayon sa social media ang kanilang husay at creativity. Gamit ang recycled materials, nagawa nilang lumikha ng cabinet na hindi lang functional kundi pang display worthy pa sa kahit anong kwarto. Proud na proud naman ang B J M P dahil simbolo ito ng pagbabago, talento at bagong pag-asa sa loob ng kulungan.
Samantala mga kaakibat, matagumpay namang natapos ang Day two ng L T O Deputization na Seminar kamakailan na dinaluhan ng mga piling Laguna Traffic Management Office Operatives bilang bahagi po ng kanilang accreditation. Tinalakay dito ang security features ng L T O documents, karapatan ng motorista sa oras ng apprehension at values at ethics para sa law enforcement officers. Nagsagawa rin po ng mock field operation sa hapon upang mailapat ng participants ang kanilang natutunan na sinundan ng post-test para sukatin naman ang kanilang kaalaman at kahandaan. Formal na isinara ang seminar sa mensahe ni Bokal Jose Peping Cartaño kasama si Provincial Extension Office Administrator Delio Hatulan. Nag-abot naman ng Certificates of Appreciation ang L T M O na pinangunahan po ni Chief Ariel H. De Torres sa mga panauhin mula sa L T O Regional Office four A o Calabarzon. Layunin po ng seminar na palakasin ang koordinasyon, disiplina at professionalism ng mga operatiba upang makatulong sa mas ligtas at maayos na daloy ng trapiko sa lalawigan ng Laguna. Samantala, dako naman po tayo sa lalawigan ng Quezon bilang bahagi ng Men's Day Celebration at eighteen-day Campaign to End Violence Against Women o V A W, nagsagawa ng parade ang kalalakihan mula po yan sa iba't ibang bayan ng lalawigan kaninang umaga. Nagsimula po ang parada sa Pacific Mall Parking Ground at nagtapos sa Quezon Convention Center kung saan ginanap ang programa na naglalayong wakasan ang pang-aabuso sa kababaihan. Ayon sa mga order- organizer, layunin po ng aktibidad na itampok ang responsableng papel ng kalalakihan sa lipunan at itaguyod ang respeto at pantay na karapatan para sa mga kababaihan. Kabilang din sa programa ang mga seminar, forum at cultural performances upang palakasin ang kamalayan tungkol sa V A W at hikayatin po ang mga kalalakihan na maging bahagi ng solusyon sa isyu ng karahasan sa kababaihan. Dumalo rin po ang mga lokal na opisyal at community leaders upang magbigay suporta at makipag-ugnayan sa mga kalahok na nagpapakita ng kooperasyon ng pamahalaan at komunidad sa kampanya laban sa karahasan sa mga kababaihan. Sa iba pang mga balita, isinagawa naman ng University of the Philippines Los Baños Interdisciplinary Studies Center for Integrated Natural Resources and Environment Management o U P L B I N R E M ang ikalimang International Conference Integrated Natural Resources and Environment Management o I N R E M twenty twenty-five ngayong araw po yan sa Acacia Hotel, Alabang, Muntinlupa City.
May temang Innovation Through Integrated Natural Resources and Environment Management, Nature-Based Solutions for Climate Resilience and Sustainability ang nasabing programa. Layon po nitong palitan ng kaalaman ang mga bansa sa Asia Pacific hinggil sa climate resilience, sustainable development at paggamit ng nature-based solutions o N B S. Isa po sa mga pangunahing bisita si Senator Loren Legarda na kilala sa pagsusulong ng mga programang makakapagprotekta sa kapaligiran. Panawagan ni Legarda, palakasin ang climate resilience sa pamamagitan ng mga programang nakabatay sa agham, nakasentro sa komunidad, gumagamit ng likas na solusyon at sumusunod sa mga batas pangkalikasan, isang adhikain na mariing isinusulong ng I N R E M sa iba't ibang lupain at dagat ng bansa. Samantala, ang I N R E M twenty twenty-five ay itinuturing po bilang kauna-unahang Carbon Neutral International Conference sa Pilipinas. Mga kaakibat, dako naman tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Maaga nga pong tinapos ng Iglesia ni Cristo I N C ang kanilang rally kahapon na nakatakda sanang magtapos ngayong araw, November eighteen. Ayon po kay I N C spokesperson Edwil Zabala, pagod na ang mga lumahok kaya nagpasyang tapusin na agad ang kilos protesta. Dagdag pa nito, ang naturang kilos protesta ay para isulong at ipanawagan ang transparency at maayos na demokrasya. Dinaluhan po ito ng mga miyembro mula sa iba't ibang lokal na kongregasyon na nagtipon upang ipakita ang kanilang pagkakaisa at suporta sa adbokasiyang ito. Sa kabila po ng maagang pagtatapos, nananawagan ng I N C sa kanilang mga miyembro na manatiling mapayapa at maayos sa lahat ng aktibidad. Oras mga kaakibat, labindalawang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Bumwelta naman si House Minority Leader Sandro Marcos sa mga paratang ni Senator Imee Marcos na gumagamit siya ng iligal na droga maging ang kanyang mga magulang na sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon kay Sandro, masakit na nadadamay siya sa paratang at iginiit na kaya niyang o kaya ng kanyang mga pinsan na patunayan na mali ang mga alegasyon. Giit po niya, quote-unquote, a web of lies at walang basehan ang mga ito. Sinabi rin niya na nakalulungkot na ginagamit ni Senator Imee ang issue upang magdulot ng destabilization at itaguyod ang sariling ambisyon sa politika. Tinawag niya itong mapanganib at walang positibong epekto sa Pilipinas. Ang mga pahayag ni Senator Imee ay lumabas sa anti-corruption rally ng Iglesia ni Cristo kahapon. Nananawagan din si Sandro sa publiko na huwag maniwala basta-basta sa mga walang basehang impormasyon at paratang.
Samantala, mga kaakibat, hinimok naman ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na humarap, manumpa at magbigay ng ebidensya kaugnay ng mga paratang na inilabas niya sa kanyang video statement. Anya, hindi sapat ang video mula sa ibang bansa at kailangang patunayan ang paratang sa pamamagitan ng presentasyon ng ebidensya sa mga otoridad tulad ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Handa rin si Dy na makipag-ugnayan sa kaukulang ahensya upang matiyak ang kaligtasan ni Co habang nagbibigay ng testimonya. Pinuna rin ng House Speaker ang pag-iwas ni Co sa personal na pagharap na nagdudulot ng dagdag na kalituhan anya sa publiko. Nanindigan din si Dy sa kanyang pangakong linisin ang pamahalaan at suportahan ang layunin ng Pangulo ng Pilipinas. Mga kaakibat, nanawagan naman si House Minority Leader Representative Marcelino Libanan sa natitirang anim na regional wage boards na magpatupad ng dagdag sahod bago matapos ang taon upang maibsan ang hirap ng mga manggagawa daw sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Hinimok po ni Libanan ang mga wage board na kumilos agad dahil nababawasan na ang purchasing power ng mga minimum wage earner. Sa labing pitong wage boards, labing isa na ang naglabas ng wage orders ngayong taon at ang mga rehiyong hindi pa nagtataas ng sahod ay C A R, Mimaropa, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga. Ang Western Visayas ang pinakahuling nagpatupad ng aumento na nag-aproba po ng forty pesos na dagdag sahod noong October twenty-three. Ayon kay Libanan, mahalaga ang agarang pagtaas ng sahod upang buhayin ang household spending na direktong nahina dahil sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Samantala, mga kaakibat, umabot na sa mahigit three billion pesos ang kabuang pinsala sa infrastructure at agrikultura na dulot po ng magkakasunod na bagyong Tino at Uwan, ayon po yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, kung saan naabot na po sa one billion pesos na halaga ng food at non-food relief items ang naipamahagi sa mga lugar na sinalanta, habang mahigit ninety thousand families o katumbas po ng three hundred thousand na katao ang nananatili sa mga evacuation center sa buong bansa. Kasabay po nito, nakapagbigay na ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ng six hundred twelve million pesos na ayuda sa mahigit two point two five million families na naapektuhan po ng Super Typhoon Uwan.
Batay sa tala ng ahensya, nasa mahigit twelve million naman ang naapektuhan ng Super Typhoon Uwan kung saan umabot sa two point zero one billion pesos ang iniwang pinsala sa infrastruktura at one hundred eighty-two point three eight million pesos naman sa agrikultura. Nasa dalawampu't anim po ang naiulat na nasawi at higit two hundred fifty-three thousand na bahay ang nasira. Samantala, iniulat din po ni D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao na lahat ng pamilyang apektado ay nasa evacuation centers man o nakikitira sa kaanak ay kwalipikado pong tumanggap ng tulong mula sa kagawaran. Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Dating Prime Minister ng Bangladesh, pinatawan ng death penalty dahil sa crime against humanity. Ilang kapitan sa Iloilo City, iniimbestigahan ng D S W D matapos mamitik o bumawas sa ayuda. Alas Pilipinas Men's Volleyball Team nasa Taiwan na para sa dalawang linggong ensayo. At pagbisita ni Korean star Lee Jong-suk dito po sa Pilipinas, eh nako, kinansela. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin twelve seventeen ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, labing siyam na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Nahaharap nga po ngayon sa parusang kamatayan ang dating punong ministro ng Bangladesh na si Sheikh Hasina matapos pong mapatunayang guilty sa crimes against humanity. Nakita kasi ng Special Tribunal na responsable ito sa naturang krimen matapos ipag-utos ang madugong pagpapatigil sa kilos protesta sa kanilang bansa. Base po sa pagtaya ng United Nations, aabot sa one thousand four hundred protesters ang nasawi matapos na pagbabarilin ng mga otoridad. Tinawag naman ni Hasina na biased at politically motivated ang desisyong ito ng korte. Samantala, mababatid na mula nang mapatalsik si Hasina ay nag-exile ito sa India.
Balita sa Ibayong Dagat.
Mga kaakibat, nilagdaan naman ni na Ukraine President Volodymyr Zelensky at French President Emmanuel Macron ang isang letter of intent para sa posibleng pagkuha ng Ukraine ng hanggang one hundred Rafale fighter jets at bagong air defense systems. Dumating po si Zelensky sa Paris habang lumalakas ang mga pag-atake ng Russia. Samantala, sinasaklaw din ng kasunduan ang posibilidad na makuha ng Kyiv ang bagong SAMP/T air defense system, pati radar at drone. Nilinaw po ng France na hindi pa ito formal na kontrata at inaasahang maisasakatuparan sa loob ng sampung taon. Ito na po ang pangsyam na pagbisita ni Macron sa France mula nang magsimula ang pag-atake ng Russia noon pong twenty twenty-two.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala mga kaakibat, iniimbestigahan naman ng D S W D ang mga reklamo. Kaugnay po yan sa ilang barangay officials ng Iloilo City ang umano'y kumukuha ng hanggang eight thousand pesos mula po sa ten thousand pesos na A I C S cash aid. Grabe, no? Laki ng kinukuha ng mga ito. At ang tawag pala nila doon sa lugar nila, pag ganyan, di ba? Dito kupit eh, no, mga kaakibat. Bawas. Doon ang tawag nila ay mamitik, no? Kaya mamitik, mga kaakibat. Ayon po kay D S W D ASEC Irene Dumlao, hindi dapat binabawasan ang ayuda ng mga benepisyaryo. Dapat lang, nakalaan po yan dyan eh. Ilang residente sa Barangay Quintin Salas, Jaro kasi ang nagreklamo na two thousand pesos lang ang kanilang natanggap sa payout nito lamang pong November eleven. Grabe naman. May ulat din na pinupuntahan umano ng mga opisyal ang bahay ng mga benepisyaryo para humingi ng bahagi ng ayuda. Oy, parang ginawang ano ha? Parang ginawang obligasyon Base sa verifikasyon ng D S W D Region six, sampung barangay ang may ganitong kalakaran sa ayuda. Dahil dito, pansamantalang ipinatigil ng Iloilo City Government ang A I C S payout habang iniimbestigahan ang insidente.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala mga kaakibat, muli naman pong namataan ang isang Philippine Eagle sa Mount Sinaka sa Cotabato matapos ang dalawang taon na ito ay hindi po nagpakita. Ayon sa D E N R Region twelve, nakita po ang agila habang lumilipad sa gilid ng kagubatan nito lamang pong November four to seven habang nagsasagawa sila ng regular monitoring sa lugar. Itinuturing po na critically endangered ang pambansang ibon dahil nga po sa pagkasira rin ng tirahan ng mga ito. Samantala, ang pagpapakita naman ito ay itinuturing pong positibong senyales ng matagumpay na pangangalaga sa maliit ngunit mahalagang habitat ng agila sa Mount Sinaka.
Sports Balita.
Para naman sa ating balitang pampalakasan, mga kaakibat, nasa Taiwan na ang Alas Pilipinas Men's Volleyball Team para sa dalawang linggong training camp bilang paghahanda sa thirty-third SEA Games sa Thailand. Maglalaro po ang koponan ng anim na friendly games laban sa Taiwan. Samantala, kung matatandaan, nakasungkit po ng silver medal ang men's team sa twenty nineteen SEA Games matapos pong matalo sa Indonesia.
Sports Balita.
Samantala mga kaakibat, nakatakda naman pong labanan ni YouTube star Jake Paul si British boxer Anthony Joshua. Gaganapin po ang laban ng dalawa sa December eighteen sa Kaseya Center sa Miami. Si Joshua ay mayroon pong twenty-eight wins, four losses at mayroon din pong twenty-five knockouts.
Show, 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 B, show, B, show, B, show, B, Chika.
Time check is twelve twenty-four in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, kinansela nga po ng organizers ang fan meet ni Korean star Lee, Korean star <laughs> Lee Jong-suk. Ba't sabi ko star? Masyado namang slang. Nakatakda sana itong ganapin sa Smart Araneta sa darating po na November thirty. Ayon sa organizers, may sasabay kasi ang okasyon sa panibagong malawakang rally sa araw din pong iyon. Siniguro naman ng organizers na kanilang ibabalik ang bayad ng mga nakapag-avail na ng tickets. Si Lee Jong-suk ay kilala po sa kanyang pag-arte sa Decibel, The Plot, Pinocchio at marami pang iba. Ayan, sa mga nag-avail ng tickets, abangan nyo na lang ang pagbabalik ng inyong pera. <laughs> Yun naman mga kaakibat ang dapat hindi nilang malimutan. Ano po? Well, anyway, yan lamang po muna ang ating showbiz, chika at balitaan this Tuesday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag, manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin at twelve twenty-five ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V four.